Morning sa inyo lahat. Yan. Wapo ba? Wapo, kalbo. <laughs> Good morning, good morning. Happy 25 September. Yan. Lesson for today. Yan. Para akong teacher, no? Hindi. Ang sa akin naman, para sa inyo yun, kahit hindi nyo naman ako sundin, opinion lang yun sa akin. Kasi by to experience lang naman sa akin. Dahil ginagawa ko rin. Kung gusto niyo lang din maging success din kayo, so salamat. At least kahit pa paano, i-share ko lang din yung nangyari dun sa ginagawa ko para matutunan nyo din. Saka huwag kayo basta-basta lang magbubura. Hayaan nyo lang kasi si Facebook, si Meta, may sarili siyang iisip. Siya rin lang nag-iisip kung ano ba dapat niyang gawin. Kasi computer po yan. So the best po na gagawin natin is mag-upload ng mag-upload. Marami tayong option. Kahit anong video gawin natin para at least yung may mas pasaya tayo, mapatuwa yung isang kapwa. Kasi channel mo yan eh. Ang isang channel, kailangan magbibigay ka ng mga idea sa iba kung ano yung nakakatuwang video na gagawin mo. So, give mo, ibigay mo. Para at least maging success ka. Walang imposible po. Pagka ginawa nyo po yung mga dapat nyong gawin bilang isang content creator, digital creator, rising creator, isang vlogger, isang TikToker, so isang influencer, sa lahat nandun na. O bigay ka lang isang idea para sa lahat na the best na gagawin din nila. Alam nyo po, dapat lang natin gawin, mapagkumbaba lang tayo. Hindi po natin kailangan makipagmataasan, hindi natin kailangan na, ay, ganito yung account ko, yung mataas ka sa kasi po, pag nawala po lahat ng nanood sa video mo, wala ka ng kwenta. Yan po ang totoo. Pero pagka may nanonood sa mga video mo, ibig sabihin nun, gusto nilang matuto. Gusto nila marami silang malaman kasi about to the experience mo. Dahil ikaw yung unang-unang nakakamit dun sa goal. Kasi ito, chance lang po natin ito. Kung dito magiging ano tayo, success, seryosohin natin, bakit hindi, di ba? Pero at least enjoy natin. Huwag tayo agad magja-judge. Huwag natin husgahan kasi tayo lang naman yung nagkakaroon ng chance. Is the chance natin magkaroon tayo ng magandang buhay. Kasi dollars po ito. So, parang nasa Pilipinas ka, hindi ka na kailangan mag-abroad. So, kailangan mo talaga magsikap. So, yan, about to the my experience, natututo lang din ako. Gusto ko lang din i-share sa inyo. So, this is my opinion lang. Hindi ko naman sabihin na sundin nyo ako kasi may sarili po kayong pag-iisip. Ang sa akin lang kung ano yung experience ko, tanungin nyo lang din ako kung nangyari din ba sa inyo, kung nangyari sa akin, pwede ko po ma-share sa inyo kasi lahat po na nangyari dito sa account ko is pinag-aaralan ko din po kung paano nangyari. Naghihintay ako kung ano yung magiging desisyon. So, ganoon lang talaga maghintay. Basta't maghintay lang tayo, lahat po magsikap lang tayo, mag-upload na mag-upload. Ayan, ganyan ang buhay. Pag nakakita ko ng kalbo, ayan, nakita niyo.
Di ba? <laughs> So yan, shout out natin sa inyong lahatin. Good morning, good morning, and God bless always. Sana lahat ng mga taong katulad ko din na nagko-content creator, digital creator, creator na. So, vlogger, YouTuber, TikTokers, influencer. <clears throat> Sana naman maging masaya tayo dahil malapit na ang Pasko, maging blessing lahat sa atin na bigyan tayo ng biyaya. So, gumawa lang tayo ng mabuti sa kapwa. Walang imposible yan. Isang magandang halimbawa po yan. Kung di mo gagawin sa sarili mo, walang mangyayari. Kasi pag ikaw isang naging mabuting tao para sa kapwa, maraming matutuwa sa iyo. Ayan. The best po na answer doon is kailangan natin maging mapagbigay tayo sa isang katulad din natin na nangangailangan ng mga suporta. Kasi di man tayo pinanganak na artista, hindi naman tayo pinanganak na mayaman. Nagsisikap lang din tayo. Kumbaga may pangarap tayo. Hindi tayo nawawalan ng pag-asa. Hindi naman natin kailangan mataas na katulad ng ganyan, parang building. Ayan, ganyan. Hindi natin kailangan ng ganyan. Ang kailangan lang na natin, yung may matutunan tayo at maging masaya tayo. Hindi natin kailangan ng maraming pera. Kasi ang pera, kikitain natin yan pag nagtrabaho tayo na maayos. Yan, number one po yan. Saka importante, wala tayong mga sakit, lalong-lalo yung mga pamilya natin. Maging malakas tayo para sa kanila. Ayan. Sa bawat isa mga nangangarap, God bless po sa inyo. Nakakatuwa po kasi lahat tayo may mga pangarap. Di ba? Ganun lang kasimple yun. Ang isang pangarap, lahat matutupad yan. Kanta yun eh. Hindi ko na kakantahin. Basta i-bless ko na lang lahat ng mga nakapanood ng video na to at nag-share na ito at nagtapos ng video na to. Ganyan po kasimple mangyari sa atin. Malinis, makinis. Yan. Hindi naman, simple lang. So yan, maging option na rin yan sa inyo na maging magandang buhay natin sa bawat isa. Yan. Maraming maraming salamat po. Yan, hashtag Jonathan Viray and Kalbong Kulit TV Vlog YouTube channel ko and Jonathan Viray sa TikTok 247. Yan. <clears throat> Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Walang imposible. Ayan.